Jerome Evardome, isang pangalan na hindi man itinanghal na kampyon, ay itinuring ng marami bilang isa sa pinakatumatak na kalahok sa segment na The Clones. Ang The Clones, Ka-Voice of the Stars ay isa sa mga pinakatampok na segment sa telebisyon, isang paligsahan kung saan ginagaya ng mga kalahok ang boses at estilo ng mga kilalang personalidad sa musika. Sa dami ng sumubok at lumahok, isang pangalan ang biglang sumikat, Jerome Evardome. Hindi man siya pinalad na magwagi sa huling yugto ng kompetisyon, naging malinaw sa mga manunood na kakaiba ang kanyang dating. Mayroong presensya, may karakter, at higit sa lahat, may tunay na koneksyon sa mga tagahanga. Nang unang beses na umakyat si Jerome Evardome sa entablado ng The Clones, kapansin-pansin agad ang kanyang kumpiyansa. Ginampanan niya ang katauhan ng isa sa mga musikong hinahangaan ng maraming Pilipino, Elvis Presley. Hindi lamang ito simpleng paggaya. Ito ay isang pagsasanib ng talento, puso, at dedikasyon. Mula sa kanyang boses na kahawig ng orihinal, hanggang sa bawat galaw at ekspresyon, naging malinaw sa mga hurado at sa publiko na si Jerome ay may kakaibang charisma. At dito nagsimula ang lahat. Hindi lahat ng sumasali sa isang patimpalak ay nag-iiwan ng marka. Ngunit si Jerome Evardome ay isang patunay na minsan, hindi kailangan ng tropeo upang makilala. Ang kanyang natural na karisma at paggalang sa kanyang ginagampanang karakter ang nagbigay sa kanya ng sariling identidad. Maraming tagahanga ang tumutok sa kanyang mga pagtatanghal. Bawat video ng kanyang performance ay kumalat online, libo-libo ang nanood, nagkomento, at nagbahagi. At sa bawat reaksyon, iisa ang mensahe, hindi man siya nanalo, pero siya ang paborito namin. Sa mundo ng entertainment, ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi lamang ang tropeo o titulo. Ito ay ang kakayahang makaantig ng puso ng tao. At dito nagtagumpay si Jerome Evardome. Sa social media, dumami ang kanyang mga taga-suporta. May mga fan pages, compilation videos, at mga post na patuloy na nagpapaalala ng kanyang talento. Ang kanyang simpleng ngiti, ang kanyang respeto sa kapwa contestants, at ang pagiging totoo sa harap ng kamera, lahat ng ito ay nagpatunay na si Jerome ay hindi lang mahusay na performer, kundi mabuting tao rin. Kapansin-pansin din sa mga panayam at likod ng kamera ang kababaang loob ni Jerome. Sa kabila ng papuri at kasikatan, nanatili siyang mapagpakumbaba. Hindi siya nagmalaki, hindi rin siya nagreklamo. Bagkus, ipinakita niya na ang tunay na gantimpala ay hindi laging nakikita sa entablado, minsan, nasa respeto at pagmamahal ng mga tao. Pagkatapos ng The Clones, akala ng iba ay tapos na ang spotlight para kay Jerome Evardome. Ngunit kabaliktaran ang nangyari. Ang kanyang pangalan ay patuloy na nabanggit sa social media, sa mga usapan, at maging sa mga T V forums. May mga nagtanong, bakit hindi siya nanalo? Ngunit sa mas malalim na pagtingin, ang tanong na yon ay may sagot na mas makahulugan, dahil hindi niya kailangang manalo upang mapansin.
Si Jerome ay naging inspirasyon para sa maraming Pilipino na minsan ding nangarap. Ipinakita niyang hindi hadlang ang pagkatalo upang patuloy na magsikap at magningning. Ang The Clones ay nagsilbing daan para makilala ang mga tulad ni Jerome Evardome, mga ordinaryong tao na may di-ordinaryong talento. Ang mga tulad niya ang nagpapaalala kung bakit mahalaga ang mga patimpalak sa telebisyon. Ito ay hindi lamang kompetisyon, kundi tahanan ng mga pangarap. Ang pangalan ni Jerome ay naging bahagi ng kasaysayan ng segment. Isang patunay na minsan, ang hindi nanalo sa tropeo, ang tunay na nagwagi sa puso ng bayan. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang pagkilala kay Jerome Evardome. Maraming sumusuporta sa kanya, naghihintay ng kanyang pagbabalik sa entablado, at umaasang makikita siyang muli sa mas malalaking proyekto. Sa mga mata ng kanyang mga tagahanga, siya ay hindi natapos sa The Clones, ito pa lamang ang simula. Ang kanyang kasikatan ay hindi bunga ng hype o tsamba. Ito ay bunga ng katapatan, dedikasyon, at tunay na pagmamahal sa musika. Matapos ang pagtatapos ng The Clones, akala ng marami ay unti-unti nang lilipas ang kasikatan ni Jerome Evardome. Ngunit kabaliktaran ang nangyari. Ang hindi pinalad na manalo ay mas lalong naging tanyag sa telebisyon, sa social media, at sa puso ng libu-libong Pilipinong nakasaksi sa kanyang paglalakbay. Ito ang ikalawang bahagi ng kanyang kwento, ang pagpapatuloy ng isang karerang itinayo hindi sa tropeo, kundi sa tiwala at pagmamahal ng mga tao. Pagkatapos ng kompetisyon, hindi agad nawala sa spotlight si Jerome Evardome. Ang mga video ng kanyang performance ay muling nag-viral. Sa YouTube, Facebook, at TikTok, daan-daang edits at fan tributes ang lumitaw, ipinapakita ang kanyang husay, charisma, at pagiging likas na performer. Ngunit higit pa sa mga views at likes, may mas malalim na dahilan kung bakit patuloy siyang sumisikat, ang kanyang pagiging authentic. Sa panahong napakaraming nagkukunwaring perpekto, si Jerome ay nanatiling totoo. Hindi siya nagbago sa kabila ng atensyon at papuri. At ito mismo ang dahilan kung bakit hindi siya nakalimutan ng publiko. Sa kasalukuyang panahon, social media na ang bagong entablado ng mga bituin. Dito nabubuo ang mga pangalan, at dito rin nasusukat ang tunay na impluwensya. At dito, patuloy na namamayani ang presensya ni Jerome Evardome. Ang kanyang mga clip mula sa The Clones ay patuloy na ibinabahagi at nire-repost ng mga tagahanga. May mga bagong manunood na natutuklasan siya araw-araw. Sa bawat komento, iisa ang sinasabi, si Jerome, natural lang. Parang kaibigan mo lang, pero may talento ng isang tunay na performer.
Ang ganitong uri ng koneksyon ay bihira, at ito ang nagpapanatiling buhay sa kanyang pangalan, isang tulay ng inspirasyon sa pagitan ng artista at ng karaniwang tao. Isa sa mga dahilan kung bakit patuloy ang kasikatan ni Jerome Evardome ay ang kanyang pagiging relatable. Hindi siya nagtatago sa imaheng malayo sa realidad. Bagkus, ipinapakita niya na kahit sino, kahit ordinaryong tao, ay pwedeng mangarap at marating ang entablado. Sa bawat post at update, dala niya ang ngiti ng isang taong nagpapasalamat, hindi ng isang taong nagmamataas. At sa mga mata ng kabataan, siya ay simbolo ng hope na kahit hindi ka manalo, maaari ka pa ring magtagumpay. Hindi lamang tagahanga ang bumubuo sa kasikatan ni Jerome Evardome. Ito ay isang komunidad, isang samahan ng mga taong nagmamalasakit, sumusuporta, at nagtatanggol sa kanya sa bawat yugto ng kanyang karera. Maraming netizens ang nagsasabing si Jerome ay hindi lamang kanilang iniidolo, kundi tila isang kaibigan na nagbibigay ng inspirasyon. Sa tuwing may bagong post o update tungkol sa kanya, dagsa agad ang positibong komento, mga mensaheng puno ng respeto at pagmamahal. At dito makikita, ang kanyang tagumpay ay hindi na lamang personal. Ito ay tagumpay ng isang buong komunidad na naniniwala sa kabutihan, disiplina, at kababaang loob. Habang patuloy ang kanyang kasikatan online, unti-unti ring napansin ng mga nasa industriya ang kanyang potensyal. Ilan sa mga producer at content creators ang nagpahayag ng paghanga sa kanyang propesyonalismo at dedikasyon. Bagamat nagsimula siya bilang kalahok, marami ang naniniwala na kayang lumago ni Jerome sa mas mataas na antas ng entertainment. Hindi man siya nagmula sa malaking pangalan o koneksyon, pinatunayan niyang sapat ang talento, tiyaga, at mabuting asal upang marinig at mapansin. Ang kanyang imahe ay naging halimbawa ng hard work meets humility, isang kombinasyon na bihira sa mundo ng showbiz. Sa likod ng mga ilaw at kamera, si Jerome Evardome ay nananatiling tapat sa kanyang layunin, ang magbigay saya at inspirasyon sa mga tao. Hindi niya tinitingnan ang kasikatan bilang trono, kundi bilang responsibilidad. Madalas niyang banggitin sa mga panayam at posts na ang kanyang tagumpay ay utang sa mga taong naniwala sa kanya mula sa simula. Ang ganitong uri ng pagkilala ay nagpapakita ng lalim ng kanyang pagkatao, isang artistang may puso, hindi lamang talento.